Kamusta mahal na mga manonood, maligayang pagdating sa aking channel. Mula kay Tuba Büyüküstün hanggang sa kanyang asawa, mahal kita higit pa sa araw na ikinasal tayo. Ang aktres na si Tuba Büyüküstün, na ikinasal kay Engin Akyürek noong 2018, ay nagpatuloy sa kanilang masayang relasyon sa dalawang anak. Ganito ipinagdiwang ng sikat na pangalan ang kanilang wedding anniversary sa kanilang mga social media account. Nag-viral ang post sa social media nina Engin Akyürek at Tuba Büyüküstün. Mga mahal kong lovebird, na nagbahagi ng mga larawang kuha noong araw na ikinasal sila sa kanilang mga social media account, mas mahal kita ngayon kaysa noong araw na ikinasal tayo. Happy anniversary, sabi niya. Tinapos ni Tuba Büyüküstün ang kanyang mga salita sa pamamagitan ng maligayang anibersaryo, dakilang pag-ibig, mag-aaral ako ng Aleman. Sa kabilang banda, ang mga anak na babae ng mag-asawang Tuba Büyüküstün Engin Akyürek ay pinapanood ng may pag-usisa ng mga tagahanga. Pinahahalagahan sa social media ang pagdiriwang ng anibersaryo ng kasal ni Tuba Büyüküstün at Engin Akyürek. Manatiling nakatutok sa aming channel para sa pinakabagong pagbabahagi ng Tuba Büyüküstün Engin Akyürek. Paalam na makita ka sa mga bagong video.